Pinakbet po ang aking for today's easy ulam. Tara, samahan niyo po akong lutuin ito. Bali, nagisa na ako ng bawang, sibuyas at kamatis. At pag okay na ang kamatis ay ilalagay ko na yung ating bagoong isda. Yan, boneless bagoong po ito. Bali, ito na po yung magsisilbi nating pampaalat, pampalasa, at wala na po tayong ilalagay na ano pang mga seasoning dito. Bali, ito lang po. Yan, igisa lang man po ng bahagya yung bagoong at pagkatapos po, isusunod ko na pong ilagay yung pinakansahog po natin. Bali, ito po ay tinapa. Ayan, sisimmer ko lang po ito para po mas malasa. Naglagay na rin po ako ng konting tubig. Pakuluin lamang po at pag kumukulo na ay pwede na po nating ilagay yung ating mga gulay. Unahin ko po itong hagod. Ayan, ito po yung bunga na po ng malunggay. Kumakain din po ba kayo niyan? At pagkatapos inilalagay ko na rin po yung aking kamote para po may konting tamis. Pwede naman pong kalabasa kung ano po yung gusto nyo. Yan, sinimer ko lang po yan ng mga tatlong minuto at isinunod ko na po yung ibang gulay, ampalaya at yung pong talong. At naglagay rin po ako ditong sili pampabango. Yan, ito po ay mga dala po namin, mga pabaon po ni nanay. Kaya itong week na ito po ay medyo healthy-healthy po muna ang aking lulutuin. Then simmer po ulit natin ng mga tatlong minuto at pagkatapos po ay tikman natin para makapag-adjust po tayo ng lasa. Pag sa tingin nyo po ay matabang, pwede po kayo mag-add ng asin o ng bagoong po uli. Ayan, para po sa panghuling gulay, yung pong bulak-, bulaklak ng kalabasa. Medyo naloy-luray po at talaga naman pong nasobrahan sa hugas. At ayan, pagkaraan ng ilang minuto, ready to serve na po ang ating pinakbet. Sana nagustuhan niyo po ito. Salamat sa panonood.